Day, may, may palaro ako. Kita mo yan, may pera, di ba? Tapos may bote, tapos may five hundred yan. Kunin mo yung five hundred. Kunin mo yung five hundred na hindi natutumba ang bote. Pero huwag mong hawakan yung bote. Kunin mo lang yung five hundred. Pag nagawa mo yan, may premyo tayo dito. Pag nagawa mo yan, sa'yo na lahat yan. Pera na yan. O, ready? Umpisahan mo na. Kung kaya mo bang kunin, kaya mo kunin yung five hundred yan na huwag mong hawakan yung bote. Na hindi matutumba, ah. Sige. Oh, kap- kapal yung premyo natin, oh. Sige. Oh. <laughs> Sige. <laughs> Sige. Kunin mo. Oh, sige. Oh. Oh. <laughs> Oh, tumba na ron. Tatlong try lang, ha. Sige. Tumba na ron, oh. <laughs> Basta huwag mo hawakan yung bote at hindi siya matutumba. <laughs> Sa'yo na to. Pag nagawa mo yan, oh. Sige. <laughs> Huwag na ka dyan. Oh, wala, tumba na ron. Tumba, tumba. Sige. Oh. <laughs> Paldo. Oh. Oh, <laughs> tumba. Isa na. Isa pa, isa pa. Ulit, isa pa. Kung kaya ba. Eh, basta huwag mo lang hawa. Ay, huwag mo gilgil. Gitna mo yan. Huwag ka mag... <laughs> Nandaya. Nandaya. Walang dayaan. Gitna mo lang yan siya. Oh. <laughs> Oh, tumba na naman. Dalawa na. Isa na lang. Ay, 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 di pwede yan ganyan. <laughs> Hindi talaga yan, oh. Oh, oh, isa na lang. Oh, isa na lang. Oh, oh. <laughs> Sige, alalahanin mo na. Daming premyo natin, oh. Papapremyo, oh. Oh, oh, galingan mo. <laughs> Kunin mo yung five hundred ng... Ah, tinulak sa daliri. Ay, hindi ko. Ay, tinulak sa daliri. Sige. Sige. Ah, pag natumba na yan, wala na. Pag ako makakuha niyan, sa akin na to, ha. Oh. <laughs> Sa atin tayo. <laughs> Sige. Oh, oh. <laughs> Sige, oy, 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 wala na. Wala na, tanap na. Tari. <laughs>